Mga kaagimat, mga antingeros, nagsanib puwersa.
Ikaw mapaso ba? No?
Pundo daw bro. Ah, sige bro. Mapasok ba? Gahit kay ba?
Napoy konti.
Ha?
Napoy sa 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 kalayo pud ba?
Kini basig kini ba is?
Di, liklay, liklay mga kagimat.
Sa kalayo.
Ah, kato.
Kabantay ka ng kuan? Ang iyang ang iyang ang imong kuan murag sapaw ba?
Liklay ang dala.
Murag sapaw, murag sapaw.
Di masunog. Ang pain tolerance niya mataas. Oo. Hindi siya babasta-basta.
Gusto nyo bang magkaroon ng tunay na agimat? I-contact nyo lang ako sa Facebook na Agimat ni Pharaon at tutulungan ko kayo.
Wala pa. Lagi.
Nakikarga. Kargado mga kagimat. Oo.
Bro, bawal ba yung testingan, bro?
Di ba? Okay raman.
Kira.
Ara na nga artistinga kaysa kato ginatigbas.
Lagi ba hadlok ko?
Na mga ah, wala mo pasar ka tigbason. Kaya ka pasaran ka.
Makikita ninyo ang iba't ibang uri ng abilidad at mga anting-anting sa Kugon Market, Cagayan de Oro. Ang mga magagaling na antingeros ay doon nagkakaisa, nagtutulungan at nagdadamayan. Tinutulungan din natin mga kaagimat ang mga taong biktima ng mga masamang spirito. Sa ngalan ni Jesus, mapugnaw ang lahat ng sa kadiliman.
Oo.
Sa agimat bro, ano agimat mo? Ano agimat?
Wala bro, wala akong agimat ngayon bro.
Ha?
Wala na, wala, wala na akong agimat bro.
Ano to? Ano to? Ano to? Grabing mga agimat bro.
Binigay, binigay ko na sa, binigay ko na sa ano bro?
Iba't ibang klaseng mga mga gemstone to bro.
Ha?
Mga gemstone to.
Oh, mga saya ko yan, mga gemstone yan eh.
Grabe mga agimat.
Wala bro.
Grabe mga pundo. Mga... Yung ano mo bro, yung pinakamataas mo agimat na itlog ba?
Ha?
Pinakamataas na uri na agimat mo saan?
It, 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 itlog ko lang bro, itlog ko lang.
Tama naman.
Wala dito bro, wala, wala akong dinala.
Pinakamalakas. <laughs> Sa bro. Libreta bro, libreta.
Wala na. Nandun lang sa bahay ko ang mga gamit. Itlog lang to bro, itlog lang.
May I see?
Mga pangatlong itlog ko.
May...
May dalawa naman akong itlog. Ito, pangatlo.
Ah, sa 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 manang balahibo bro.
Ay, wala na bro, nagtapot, nagibalibuan na ito sa karaan.
<laughs> Ano balahibo yun?
<laughs> Oh.
Ba't may mga balahibo sa itlog?
Wala na bro, nag ano na. Hindi ko na ipalabas, binungot na siya. <laughs>
<laughs>
Ano bro, simple lang ang buhay ko bro, wala nang iba pa.
Grabe na kagi si Commander Kerubin.
Nice pero.
Pormiro mo niya akong kwintas.
Napo kay nga na bro.
Ano ito?
Na gamay man.
Ibang katas eh.
Alang-alang ang sulod ba kaya ako guy gasulod.
Ano niyo?
Ini ba gamay man siya tayo.
Oh, alang-alang man ang sulod ana. Kaya ako nagoy gabuhat.
So principal ang kuan ani?
Principal lang ko na Para ko mga akong ina.
Dili kay principal ni.
Sulod.
Ah, kunin mo hapot pa kanya mo kwarta.
Mo kwintas pag utang diri maayo ang pagkuan mo ra ni siya.
Ah, gasto kay may
What?
Sige, prinda sa ninyo ko.
Sige ba?
gasto kay mga sakyanan ba?
Na mablihan gyapon na.
Singila ba?
Libon unsa ni siya?
Bagakay na libon.
Bagakay ang libon?
Oh.
Gwapo sa mga.
Sada bro.
Ano gwapo ni kay magbilag laman.
Sada. Principal ba? Principal ang laman.
Kini siya kuan gyapon ni siya. Libon niya po na siya pero gikurtihan ako.
Ini kay nana ko discount kay amigo na namin tatay.
Ang gwapo ano kay tulo ka
<laughs>
Di ba ikaw nagkuha akong kwintas?
buko.
Ah, naman sa ko. Uy, power kay to.
Medalyon?
Nagtagbo ko kontrol ato tay kay ultimo tulog ko nga mura ko mura ko suyupon niya ba.
Katong si nasipo ba ka sa kasaysayan ni Nonong Haring Kamatayan?
Ako ko pero wala ko nibasa. Hadlok ko kay
Kanang si Nonong Haring Kamatayan sa twenty-four elder nga kasaysayan, unang binuhat sa sa Infinito Dios, twenty-four Kasianos.
murag bugat kay siya. Dili ba siya bugat? Ah.
Pag human niya na og kuan, nakigsang ang ika labing-sais mao man si Lucifer, nakigsangka gikan sa tulo ka personas paingon sa City Arcangeles.
Ah. Ah.
Hangtod nga wala gid mapildi niya.
Ah.
Oh, wala gid mapildi.
Mo na?
Oh.
Wala gid mapildi niya sa wala gid wala gid mapildi nila si
Pati ka power ni ba? Tagbo ko kontrol ani ba?
Nay gabay?
Nonong kuan.
Gisagrahan na gud nako.
Nay gabay na?
Kanang mura kog mag-alinga sa bro nga nako ba? Lord, usa may kuan ni Lord, tabangay ko Lord bay kanang mura ko nakulbaan ba? Git akong gitapad og tulog.
Oh.
Tingala man ko nga mura magbugawas akong espiritu, murag siyupon niya ba?
Ang kuan amayo ana butasan nimo ilalom sa unlan. Imo unlanan.
Okay naman siya, na okay na siya.
So ato pa, nagaringasa lugar ni sa imo ni.
Uh, <laughs> Pero ano okay na, okay na.
Ha?
Okay.
Okay na bro, na bro. Nagalingasa sa iya. Nagalingasa niya sa iya ani.
<laughs>
Dili basta-basta ang power nagalingasa. Karon di na ni magalingasa. Adto na ko ron. Ayaw kay magalingasa sa imo lagi.
Tupay mo naman eh. Ayo, ayo. Ayo, kay napaamon na nako ni.
Mao to nga si sa diha nga mapildi man tanan ang twenty-four. Sa diha nga ipasulod sa Infinito Dios
Grabe sa lingaw-lingaw, grabe lingaw na mo diri, bakit? Ay, di na sa makita na.
ang gahom o espiritu ninong Haring Kamatayan.
Ah.
Wala mo labog, wala mo lupag lupig ana.
Antingeros.
Wala na meron sa
Kay imong i-vlog katong Panginoon Balaan.
Oh. Eh, putir ani tay. Pwede ra putir nako nga Santo Cristo nga putir. Uh, Surrexum Deum Amonium U M.
Oo, pwede.
Jesus Domini Eterno Sagrado. Oh, pwede ra.
Pwede na siya. Tanan na. Kana Hic est enim calix sanguinis novia Quirin Testamenti Mysterium P D E K Provis Conductor Emergem Peccatorum. Te Turk Pater te Christum Filium Dominus Nostrum. Ay ko ni. Di ubi karpakakok dapsi Kristari tari tokok ni kulak. Ipangura.
Ano ko sa video?
Marami pong salamat sa inyong panunood.